Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang kiwi. Ang kiwi ay isang ibong endemic sa New Zealand na kilala sa kawalan ng paglipad nito. Mayroon itong kakaibang katangian tulad ng mabalahibong katawan at mahabang tuka na hanggang 6 na sentimetro. Ito ay nocturnal at bumubuo ng mga monogamous na pares na maingat na binabantayan ang pugad nito. Nahaharap ito sa mga banta mula sa mga mandaragit tulad ng mga aso at weasel na nakakaapekto sa populasyon nito. Ang kiwi ay kabilang sa isang pangkat ng mga ibon na walang katangian o kalidad ng paglipad. Dapat tandaan na ito ay isang ibon na hindi matatagpuan saan man sa planeta, maliban sa New Zealand. Sa makatwid, ito ay isang ibon na itinuturing na katutubo sa lugar at sa makatwid ay endemic. So ayan guys, patapos ng ating pag sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panunood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.